Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Habang papalapit na ang midterm election ay painit na ng painit ang bangayan ng mga dating magkasangga. Matapos ang raid sa ilegal na Pogo sa Porac, Pampanga ay nakaladkad ang pangalan ni dating presidential spokesperson Harry Roque na may kinalaman umano sa ilegal na operasyon dahil nakakuha ng mga papeles ang raiding team sa loob ng building na permado umano ni Harry Roque at pagmamayari ng dati nitong empleyado. Lumabas din ang mga kwento na si Harry Roque raw ang siyang sumama sa mga boss ng mga nasa Pogo para mag-reapply ng kanilang mga lisensya. Todo deny si Harry Roque sa alegasyong siya raw ang head ng legal department ng Lucky South ninety-nine. Bago pa man magdeklara sa kanyang SONA ang Pangulo na ipapaban na nito ang lahat ng operasyon ng Pogo sa Pilipinas, ay nauna nang nagsabi si Senador Risa Hontiveros na gusto niyang paimbitahan sa Senado si Harry Roque para mas maliwanagan kung sino-sino pa kaya ang mga malalaking taong nasa likod ng Pogo. Ayon naman kay Harry Roque, ano pa ba ang magiging silbi ng hearing ng Senado in aid of legislation kung ipinapasara na nga ang Pogo? Pero dadalo daw siya sa darating na Hulyo twenty-nine para kanyang mahubaran ng maskara ang mga alam niyang totoong protektor ng Pogo. Naniniwala raw si Roque na kilala niya kung sino-sino ang mga reyna at hari ng nasabing ilegal na Pogo. Ayon sa kanya, gusto raw siya talagang wasakin kung kaya't pilit siyang iniuugnay sa ilegal na Pogo. Wala na rin daw siyang balak na tumakbo sa anumang posisyon sa darating na midterm election at ang mga ginagawa niyang pambabatiko sa Administrasyong Marcos ay depensa raw para sa mga karapatan ng mga Pilipino.
Harry Roque, Harry Roque sa Senado. Harry Roque lahat tayo.
Samantala, sa magkahiwalay na isinagawang forensic analysis ng N B I at P N P ay kanilang napag-alaman na ang lalaking lumabas sa video na tumitira ng pinagbabawal na bisyo ay hindi ang Pangulo, kundi ginamitan lamang ng video spectral comparator para magmukhang katulad ang pagmumukha sa Pangulo. Isa sa mga naging basihan ng N B I at P N P ay ang hugis ng tenga ng Pangulo kumpara sa hugis ng tenga ng nasa video. Ilan pa raw sa mga pagkakaiba sa Pangulo ay ang hugis ng mata at ilong nito. Ayon naman kay P N P Anti-Cybercrime Group Director Brigadier General Ronnie Cariaga, kanila ring iniimbestigahan kung sino-sino ang mga taong nagpakalat ng nasabing video. Cybercrime ang posibleng kasong kakaharapin ng mga taong makukumpirma ng N B I na nagpakalat ng malisyosong video. Ayon kay Justice Undersecretary Jesse Hermogenes Andres, Ayon naman kay N B I Director Jaime Santiago, ginawang tanga at mangmang ang publiko ng mga nag-upload ng nasabing video dahil gusto nilang papaniwalain ito kahit na alam nilang peke ang kanilang ipinalabas.
Siyempre, nawindangan lahat dahil matapos ang dalawang taon, yung Polvoronic video nagkaroon ng world premiere. Maraming salamat kay Maharlika Boljakera for making it happen.
Ang hirap maintindihan kung bakit may mga vloggers na pilit dinidepensahan na tila totoo ang lumabas na video kahit na sila mismo sa totoo lang ay alam nilang peke talaga ang ipinalabas, dahil kung sanay ka sa editing ng videos ay makikita mo talaga kung ano ang diferensya ng tunay sa hindi. Pero para lamang sa kanilang ipinaglalaban ay sasakyan na lang nila at papaniwalain ng kanilang mga sarili na totoo nga ang video na ipinalabas. Pero nang malaman nilang hahabulin sila ng kaso ay bakit bigla na naman silang kumambyo at ginawang pribado ang ilan nilang mga videos. Dapat lang talagang masampula ng sinumang may partisipasyon sa pagpapakalat ng peke at mapanirang puri na video na yun, dahil kapag palalampasin lang ito ay siguradong paulit-ulit na lang itong mangyayari. Asahan mo nang maging mas malala pang awayan ng mga politiko at kanilang mga taga-suporta habang papalapit na ang eleksyon sa susunod na taon. Paulit-ulit na lang ang nangyayari sa Pilipinas. Wala na sigurong kasensohan ito hanggat ganun pa rin ang mga pag-uugali nating mga Pilipino. Ikaw, naniniwala ka pa bang may pag-asa pang umasenso ang Pilipinas? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.